Alam nating lahat na maraming pagbabago ngayong Pasko. Malamang ay nakapag-Christmas party na yung iba, online o virtual. Yung iba naman ay nakapagplano na ng online salo-salo. Merong kakain ng sabay-sabay habang naka-video call. Meron din sigurong dadalaw pero hindi napapasok at magtatagal sa mga tahanan. Malamang by this time, eh marami ka nang namimiss sa mga tradisyonal na selebrasyon ng Pasko sa opisina man yan, sa bahay o sa piling ng mga kamag-anak sa probinsya o maging sa ibang bansa. Pero kung papipiliin ka at merong isa na gusto mong ibalik sa selebrasyon, ano kaya yon? Exchange gift ba? Raffle? Parlor games? Presentations? Costumes? Pagkain? Papremyo? Ano pa ba? Yung mga namimiss natin ay nagpapakita lang na naninibago tayo sa new normal at kahit papano inaasam natin ang mga dating kinagawian. Nakakamiss din naman ang halakhakan to the max pag may sama-sama. Yung wala ka nang pakialam sa poise kasi natatawa ka talaga. Siguro may nakakamiss din sa exchange gift kahit na minsan eh feeling mo nadaya ka dahil underpriced, recycled o kaya hindi pinag-isipan yung regalong napunta sa'yo. Samantalang ikaw todo effort. Bagamat namimiss talaga natin ang mga iyan, mahalagang balikan ang mga karanasan natin noon pa man at tandaan na pagkatapos ng mga kasiyahan, eh balik realidad tayo. Ano pa mang kasiyahan ang naranasan, anong saya sa regalong natanggap, ano mang tagumpay ang naramdaman mo sa presentation yung nanalo. Pagdating sa dulo, lahat ng ito ay lilipas din. Naluluma ang mga regalo, lumilipas ang saya, nauubos ang pagkain, nadadaig ang mga dating nanalo. Lahat lumilipas. Ito ang dahilan kung bakit kahit gusto nating ibalik ang mga ito, hindi ito ang ibinigay ng Diyos sa atin. Alam ng Diyos kung ano ang tunay na makabuluhan at kung ano ang ating tunay na kailangan. Ang sabi ng Bible, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulan sapagkat inilipat nga siya sa buhay mula sa kamatayan. Alam ng Diyos ang mga bagay na sa tingin natin ay magpapasaya sa atin. Alam din ng Diyos na gusto nating manumbalik ang mga ito. Pero alam mo, alam ng Diyos ang tunay nating kailangan at ang pinagkaloob niya ay isang biyayang hindi mapapantayan, hindi malalaos, hindi maluluma, hindi mawawalan ng saysay. Totoo na lahat nagbago ngayong taon. Marami sa atin nahihirapan sa mga pagbabagong to. Marami sa atin hindi pa tanggap ang mga pagbabago. Marami sa atin ay nalulungkot sa pagbabago. Alalahanin mo na hindi kailanman ninais ng Diyos na ang pag-asa mo ay isandig mo sa mga bagay na talagang idinisenyo upang maging pansamantala at pabago-bago. Kaya ibinigay niya ang tunay na pag-asa sa pamamagitan ng pagtugon sa tunay mong kailangan. Ang isang ugnayan sa nag-iisang pupuno sa iyong kalungkutan at tunay na pangangailangan. Si Jesus. Asa ka pa at isang mapagpalang Pasko sa inyong lahat.